Malungkot ang nangyari kay Emman Atienza, isang buhay na naputol ng maaga. At lahat tayo ay nagtatanong, medical condition lang ba ito o may mas malalim pang dahilan kung bakit ganito ang kinahinatnan ng anak ni Kuya Kim at ng marami pang tao, marami pang anak na mas piniling tapusin ang sariling buhay. Maaring sabihin ng ilan, mental health issue yan, at totoo naman, may medical na aspeto ito. Pero kung titigil tayo sa pisikal lang, hindi natin makikita ang buong larawan. Dahil tanggapin man natin o hindi, ang pera o kapangyarihan ay hindi sapat na proteksyon. May mga bagay na hindi kayang bilhin ng pera, hindi kayang kontrolin ng impluwensya, sapagkat ang mga ganitong pangyayari ay higit pa sa medikal na usapin. Ito ay espiritual na laban. Sabi nga sa Ephesians six verse twelve, sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, sa mga may kapangyarihan, sa mga tagapamahala ng kadilimang umiiral sa sanlibutang ito, laban sa mga hukbong espiritual ng kasamaan sa himpapawid. Kapatid, totoo ito, may digmaan na nangyayari sa spiritual realm bago pa natin ito makita sa pisikal. Kaya sa panahon ngayon, higit kailanman, kailangan nating mas lalong lumapit sa Diyos sa bawat tahanan, sa bawat pamilya. Kailangan nating palakasin ang ating pananalig dahil sa labang ito, Diyos lamang ang ating tunay na sandigan. Tayo bilang mga magulang, kailangang maunawaan ang laban ay nagsisimula sa espiritual. Hindi lang sapat ang gabay o edukasyon, kailangan natin ang panalangin. Let's pray persistently, fervently, and without stopping for our children to cover them with the blood of Christ, to declare His protection and peace over their lives, dahil ang panalangin ng magulang ay sandatang hindi kayang tumbasan ng kahit anong yaman. At magsimula tayong magbasa ng Biblia. Dito natin matatagpuan ang tunay na kayamanan, ang mga pangakong nagbibigay buhay at proteksyon na hindi mabibigay ng pera o kahit kapangyarihang alok ng mundong ito. Mga kapatid, huwag tayong manatiling tahimik. Ipanalangin natin ang ating mga anak, ang ating mga pamilya at mga kabataan ng buong puso. Sa labanang ito, ang Diyos lamang ang ating sandigan at tagapagtanggol.